Akala mo mautakan mo tong Senado. No, Colonel, huwag kami.
Sandali, sandali.
Mr. Chair.
Bakit mo sinabi na walang warrant?
Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
The worst thing na sabihin sa akin, binibibaby ko kayo. Ay, hindi ko matanggap-tanggap yan. Na binibaby ko. What's the use of me being the chairman of this committee kung ibibi ko kayo? For the record, wala naman sigurong makapagsabi dyan na sinong pinakamaraming na contempt na pulis dito sa Senado? Kaninong komite pinakamarami na contempt na pulis at saka mga witnesses? Ako.
Tama ho ba? Nakabonet po sila?
Lahat po sila, nagpakabonet po sila lahat. Ang lalaking tao nila. Ang dami nila. Sobrang
Ilan ho nung sumugod ho sa inyo, ilan?
Marami po, marami po sila. Kasi naglalakad lang po sila eh.
Ngayon ho, ano ho, meron ho bang dalang warrant?
Wala pong ganun, wala po. Ini barangay nga po, wala silang kasamang barangay.
Kayo po?
Wala rin pong ano, barangay, wala rin ganun, kung wala rin pong warrant, wala po talaga as in.
Akala mo mautakan mo tong Senado. No, Colonel, huwag kami. Attorney Bernardo ng Napolcom, kailan ba mag-bonnet? Ay, mag body cam? Hindi.
Your Honor po, kung tutukuyin ko yung sinabi po nila, kung sila ay merong covert operation or validation, this is a planned activity. Kaya dapat dala nila yung warrant of arrest. Kasi nga kung ginayak nila yun, pangalawa, dapat nakalagay yun sa logbook na meron silang operation. Sa impormasyon po namin, hindi naman nakalagay na magse-serve ng warrant. At meron lang silang titignan. Kaya hindi rin tutugma. Pangalawa, kung yung sabi nila na meron silang service ng warrant of arrest, eh hindi po sumunod talaga sa proseso. At kung titignan po natin, eh doon sa nabanggit niyo pong command responsibility, kung merong ganong infraction, dapat nagkaroon na ng proseso na aalamin saan sila nagkulang at ano ang nangyari. Yun naman yung sanang pinakikiusap namin sa Chief of Police. Dapat po yung pagsusuot din ng bonnet, eh natukoy din po natin nung nakaraang hearing yan, Eh kung talaga magsaserve ng warrant, gaya ng sabi nila, eh dapat meron naman kasamang nakaupo uniformadong tao. Kailangan magpakilala muna. Kung sakali mang ang sabi nga raw nila, eh baka meron pang masamang mangyari doon, kaya hindi nila isinama kagad yung pulis. Yung mga bagay po ng yun eh dapat ay mausisa rin eh. Pero hindi namin po pinahihintulutan na yung normal operation ay nakabonet. Hindi.
Kaya nga po, Attorney Bernardo, eh para mapagtakpan nitong si Colonel Arnedo yung mga pagkukulang nila from serving the warrant, bumuelta siya sa yung nagkikasing daw.
Kahit rin po makikasing eh, dapat dala na rin nila yung warrant of arrest. Kasi nga, yun eh, kasama sa mga gamit nila na para makapagpatunay na lehitimo yung kanilang casing operation. Kasi operation pa rin po yun eh. Na nakaplano pa rin yun na meron pa rin documentation din po dapat yun. Dala dapat nila yun.
So in short, Attorney Bernardo ng NAPOLCOM, meron talagang infraction doon, meron talagang mga lapses doon. May mga procedure na na-violate.
Offhand po, mukhang meron pong, kung babasihan po doon sa pagsaserve ng warrant of arrest, meron pong kulang. Kasi nga kung wala silang body-worn camera, ang sabi po ron sa Supreme Court resolution,
Kahit na covert operation, yung sinasabi nito.
hindi rin po kasi ang narinig ko nung nakaraang meeting eh, magsaserve sila ng warrant eh. Eh dapat meron silang motion sa husgado kung wala silang body-worn camera na hindi nila maisa-serve na walang body-worn.
Okay. So kayo pong testigo, Attorney Bernardo, na merong nagsisinungaling sa kanilang dalawa between the colonel and these three. So it's just a matter kung sino pipiliin ni Chief Bato de la Rosa, kung sino sa kanila ipapakontempt ngayon mismo. Kasi nga, kayo pong testigo, sabi nila they were serving warrant and they have in their possession warrant of arrest. And now, at Colonel Arnedo said, walang warrant because sila ay nagkikasing lamang. So, clearly, may nagsisinungaling sa dalawa. Covert operation ang ginamit niya. Tama ba, Senator Bato?
Yes, in order, it doesn't take Attorney Bernardo to decide kung sino sa kanila nagsinungaling. It's better na pakinggan natin kung sino talaga nagsinungaling sa kanila.
Kasi, Chairman, Mr. Chairman, yun na, very clear na dito, established na rito eh, na nung last hearing, we were all here, at sinabi nila they were serving warrant. Remember? And meron silang hawak na warrant.
Yes, sinabi nila. Sabi nila.
Sinabi nila.
Hindi na sinabi na may hawak silang warrant, ha?
They were serving warrant. Ang sinabi nila rito.
Nagsabi ba kayo na hawak niyo warrant? May dala kayong warrant?
You know, they said they were serving warrant.
Nag-serve kayo ng warrant, di ba? Operation?
Yes, Your Honor, magsaserve po kami nun. Pero hindi,
O ano isi-serve nyo kung wala kayong dalang warrant?
With due respect, Your Honor, lahat po yun ay documented from pag-alis namin. Actually po, planned operation dahil po pinlano po namin yon, naka-logbook po yon, naka-blatter. At during,
O, so naka-blatter, na lalakad kayo, mag-serve kayo ng warrant?
yes, Your Honor. Your Honor,
Sana yung blatter, sana yung blatter na yan?
Okay, Mr. Chair.
part po yun sa mga sinabit namin na
Sandali, sandali. Okay, ayan na naman, oh. Ayan na naman, Mr. Chair. Palagi nadudulas, magsiserve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang PD, na walang warrant dahil sila ay nagkikasing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation, hindi, hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, sandali, hindi, I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? Sinabi niya, they were serving the warrant, they were serving the warrant, which means they have the warrant in possession, because if you're serving the warrant, then you must have that paper.
Yes, dapat.
Kaya nga, di ba?
Yes.
Simple English. They were serving the warrant. So, merong hawak sila warrant.
So saan ang warrant nyo at that time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your PD.
dala po ng warrant officer ko, Your Honor.
Ha?
Ako po yung sinasabi lang hindi may dala, pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin.
Sinong warrant officer nyo at the time?
Police Corporal Joel Dicen po, Your Honor.
Ikaw?
Yes, Your Honor.
May dala kang warrant ng time na yan?
Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsaserve po kami ng warrant of arrest that
Kaya nga, paano kayo mag-serve kung walang warrant? So dala-dala niyo warrant.
dala po namin, Your Honor.
Oh, bakit sabi mo na walang warrant?
Magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung
Sandali, sandali.
Mr. Chair, Mr.
Bakit mo sinabi na walang warrant?
Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Dahil patuloy tayo, tuloy. Sabi mo walang warrant.
Sir, based doon sa report, sir, pagbabalidate nga sila, ang warrant of arrest is nasa warrant officer, sir, si, ano, which is not part of the validating team, si Chief Intel.
Yun nga, dapat pinaintindi nyo kay Senator Tulfo nang may hawak ng warrant, yung warrant officer.
Yes, sir.
Sila, intelligence officer, nagsusurvey lang sila kung nandoon yung subject. Di ba?
Yes, sir.
Kasi pag-serve ng warrant, siya na magsiserve ng warrant.
Yes, Your Honor.
Naintindihan ko kayo. Naintindihan ko kayo. Yung procedure na yan, eh, ginagawa ko yan nung panahon ko. Ganun man talaga. Magsiserve ka ng warrant. Alangan naman, magsusurvey lang sa naka-uniforme. Bulabog na kayo. Layas na yung subject niyo kung naka-uniforme.
Ganun lang yun. That's one. Mahirap yung, ako, the worst thing na sabihin sa akin, binibibaby ko kayo. Ay, hindi ko matanggap-tanggap yan. Na binibaby ko. What's the use of me being the chairman of this committee kung ibibi ko kayo? For the record, wala naman sigurong makapagsabi dyan na sinong pinakamaraming na contempt na pulis dito sa Senado? Kaninong komite pinakamarami na contempt na pulis at saka mga witnesses? Ako. Kaya wala akong pakialam kung sino kayo, kung dati ko kayong tao, basta kamali kayo, mamalasin kayo sa akin. Pero pag kayo naman gumagawa ng tama, hindi na ako papayag na wawalang hiyain kayo. Di ba? Fair lang tayo dito. Fair. Ayaw kong sabihin, porke dati akong pulis, bibibihin ko kayo? No. Record shows. And record will vindicate me na ako ang pinakamaraming pinakulong na pulis dito sa Senado. Ako ang pinakamarami. Pero record shows also, kapag nakita ko ng pulis ay totoo ang sinasabi, ay by all means, dipinsahan ko rin yung pulis. Di ba? Bakit naman na wawalang hiyain yung pulis kung dapat hindi dapat wawalang hiyain? Ganun lang ako, fair lang ako dito. Wala akong pinapaboran dito. The most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk outan ka. Anyway, that's his prerogative. Kung ayaw na niyang makinig sa hearing, kanya na yan. Ako lang man, I am trying to be fair here. Wala akong, bias dito. Kahit na sabihin niyo dati akong chief PNP, ang dami ng pulis minala sa akin. Ako lang, fair lang ako. Ayaw ko lang rin na masyadong kinakawawa yung pulis na dapat hindi naman kakawawain. Respetuhin lang na rin natin dahil kung ano yung right ng mga complainant na civilian, ganun din ang right ng mga pulis. Fair lang tayo. Yun lang sa akin. Ayaw kong ma-accuse ako na binibaby ko kayo. Never, never in my pagiging chief PNP or pagiging <laughs> Mahirap na magsalita dito. Everything is recorded. If you know me, you will realize. Para sa inyo, nakakilala sa akin, if you know me, you will really know me. Hindi ko lang matanggap-tanggap, for the record, na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw ko mumurahin yung taong naka-uniforme, mumurahin, wawalang hiyain. Yan ang hindi ko matanggap-tanggap. Kung dapat kayo murahin, doon sa labas. Huwag dito sa hearing. Kasi alam ko gaano kahirap maging pulis. Ha? Alam ko. Paglabas mo pa lang dyan sa pintuan ng bahay mo, hindi mo na alam kung makakabalik ka ng buhay sa mga anak mo pagkahapon. Kaya dapat respetuhin natin yung pagiging pulis. At doon naman sa mga abusadong pulis, eh dapat talaga may kalalagyan kayo. Kayong mga abusadong pulis. Dahil niyuyurakan ninyo yung uniforme, yung badge na suot-suot ninyo. Hindi kayo dapat magiging pulis. Pero my God, sabi ko sa inyo, I am your number one enemy kung masama kayong pulis. Hanggat saan tayo aabot, kahit matanda na ako, hindi ko kayo atrasan sa anong gira gusto niyo. Anong warfare gusto niyong ilalaban sa akin, hindi ko kayo atrasan kung siraulo kayong pulis. Kung kayo matinong pulis at kinakawawa, my God, I will offer my life to you. Ganun akong klaseng tao. So, standby muna tayo dito sa issue na ito. Yung kay Juan Vicente.